Hello! Hey, hey! Magandang araw. Ito, magluluto ako gulay. Pero ang isasahog ko, corned beef. Sahugan ko ng corned beef. Ang gulay kong lulutuin, yung hinihiwa-hiwa ko na na ganitong gulay, oh. Kalubasa, okra, talong, sitaw. Pangpakbit dapat to, pero ang gagawin ko, corned beef ang ihahalo para <clears throat> masaya. Corned beef, invento naman. Inventong luto tayo lagi. Kasi para-paraan lang to eh. Lagi tayong para-paraan. Para-paraan lang na magkaulam. Yan, gisa ko muna sibuyas, bawang. Halo ko. Yan. Ito ang pagsamahin ko. Lucky seven, Carne Norte at yung gulay-gulay na yan. Yan. Isa na. Ano ha? Laging inventong ulam tong gagawin ko. Puro invento, puro pachamba. Pan ko muna. Ayun. Ito. Lagay ko na ang gulay. Ito. Mm-hmm. Parang adobo to kasi lalagyan ko ng toyo yan eh. Tapos konting sabaw. Ayan. Tapos lagyan ng konting toyo. Mm. Konting toyo yan. Imbento lahat yan eh. Mm.
Tapos paminta. Pamintang pino. Oh, yan. Okay na yan. Tayo na lang kumulo. Inventong ulam. Try lang. Ayun. Unti-unti na pong kumulo. Unti-unti na po siyang kumulo. Saglit lang ito. Ah, pagkakulo nito, mga limang minuto, lima o pitong minuto. Pwedeng pwede na to. Para makakain na. Yan, mga imbentong ulam lang yan. Mga simpleng ulam. Ah, gani, pag gani-ganito lang na ulam, okay okay na yan. Ito. <laughs> Kulong-kulo na siya. Malasa na rin to. Kasi may toyo na to eh. Hindi ko na asinan. Pwedeng pwede na yan. Takpan ko na lang ulit. Okay. Ito po. <laughs> Kulong-kulo na. Mga ilang minuto na lang, pwedeng pwede na to. Imbentong ulam. Yan o. Oh. Ginisang gulay na may corned beef. Yan. Yun! Hohoy! Tignan natin kung oh, luto na. Ah, konti na lang. Mga dalawang minutong kulo na lang. Pwedeng pwede na. Two minutes. Pwedeng pwede na. Eh, tingnan naman natin. Kasi naka isang minuto na mahigit. Ayun, luto na. Ito. Ah, pwedeng pwede na. Lutong-luto na.
Okay. Ito, lutong-luto na to. Itong ano, sitaw. Up. Luto na, talong, luto na, okra, luto na. Pwedeng pwede na. Okay. Kainan time. Hanggang dito na lang. God bless po sa lahat. Maraming maraming salamat po. Lagi po tayong mag-iingat sa ating araw-araw na gawain. God bless. Bye-bye.